Sa panahon ngayon, napakaraming klaseng babae ang makikilala mo. May mga dalagang hindi pa nagkakarelasyon, meron namang mga single mom na may sariling pinapalaki. Kaya ang tanong na madalas sumasagi sa isipan ng karamihan, sino nga ba ang mas masarap magmahal? Ang dalagang walang anak o ang single mom na may pinapangalagaan? Hindi ito tanong para lang sa paghusga, kundi tanong na puno ng kuryosidad, karanasan at real talk na naguugat sa mismong realidad ng modernong relasyon. At bilang isang taong naghahanap ng tunay na pagmamahal, natural lang na itanong mo ito. Hindi para pumili kung sino ang mas karapat-dapat, kundi para maintindihan kung anong klaseng pagmamahal ang matatanggap mo mula sa bawat isa. Ang video na to ay hindi para magkumpara, para lamang magturo o maglabel ng mas mataas o mas mababa, kundi para himayin ng maayos ang mga katangian, galaw at paraan ng pagmamahal ng isang dalaga at isang single mom. Sa dulo ng video na to, ikaw na mismo ang makakaramdam kung saan ka mas bagay, alin ang mas swak sa prinsipyo mo, at kaninong klaseng pagmamahal ang mas kailangan mo sa buhay mo. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ang ganitong klaseng mga video, ay mag-comment ng oo. Kung hindi mo naman nagustuhan ay okay lang, mag-comment ka lang ng hindi para makagawa ako ng mas mahusay na mga video para sa inyo. Number one, pagdating sa emotional maturity. Ang single mom sa dinami-rami ng pinagdaanan sa buhay, natural na mas malalim na ang kanyang pananaw pagdating sa pagmamahal. Hindi lang siya umiibig dahil sa kilig, kundi dahil sa responsibilidad. Marami na siyang naranasang sakit, kaya mas marunong na siyang humawak ng emosyon. Hindi siya basta-basta nagagalit o sumusuko. Kapag minahal ka ng isang single mom, dala nito ang lalim ng karanasang sinubok ng panahon at pangyayari. Hindi siya clingy, kundi steady at kalmado. Samantalang ang isang dalaga naman, depende sa maturity niya, pwedeng mas emosyonal o idealistic sa pag-ibig. Maaring first love pa lang niya ang relasyon niyo, kaya mas may tendency siyang masaktan agad sa mga simpleng bagay. Pero huwag mo ring maliitin ang isang dalaga dahil kahit wala pa siyang anak, pwede rin naman siyang maging emotionally stable. May mga dalaga na pinanday ng buhay kahit bata pa sila. Isang halimbawa rito ay si Alex, isang lalaki na galing sa hiwalayang pamilya. Naging girlfriend niya si Mara, isang single mom. Nung una, natakot siya sa setup dahil iniisip niyang may anak na ito at baka mahirapan siya makipagsabayan. Pero habang tumatagal, naramdaman niya ang katahimikan sa piling ni Mara. Wala masyadong drama, walang palaging tampuhan. Kapag may problema sila, kalmado silang nag-uusap.
Na-realize ni Alex, ang emotional maturity pala hindi lang sa edad nakikita, kundi sa pinagdaanan. Sa bandang dulo, ang tanong hindi kung sino ang mas matured, kundi kung anong klaseng maturity ang gusto mong makasama sa buhay. Gusto mo ba ng taong tahimik pero buo, o mas expressive pero puno ng emosyon? Pareho silang may ganda. Number two, pagdating sa priorities sa buhay, single mom o dalaga, parehong may pangarap. Pero magkaiba ang focus nila. Ang single mom, kadalasan, inuuna ang anak. Kaya kung papasok ka sa buhay niya, kailangan mo ring tanggapin na hindi ikaw ang priority, kundi ang anak niya. Hindi ito dahil hindi ka mahalaga, kundi dahil may nauna na sa puso niya. Kaya kapag minahal ka niya, ibig sabihin niyan, pinag-isipan ka niyang mabuti, hindi basta-basta. Ang dalaga naman kadalasan mas flexible, mas maraming oras para sa sarili, sa career, sa relasyon. Mas madalas kang kasama, mas madalas kang naiisip. Kapag minahal ka niya, maaari kang maging sentro ng kanyang mundo. Pero tandaan, mas madali ring masaktan ang ganitong setup kapag nasira ang tiwala. Dahil ikaw ang mundo niya, ikaw rin ang pwedeng makawasak nito. Isang halimbawa si Carlo na nakarelasyon si Liza, isang dalaga. Sa simula, ang saya. Palaging magka-chat, laging may time para sa date. Maraming pangarap sa future. Pero nung nagkaproblema si Carlo sa trabaho at kailangan niyang lumayo pansamantala, parang gumuho ang mundo ni Liza. Hindi niya alam paano tatanggapin ang pagbabagong yon. Doon nakita ni Carlo ang kaibahan. Kapag walang ibang priority, mas madali ring mabali kapag ang relasyon lang ang sentro ng buhay. Kaya ang tanong sa'yo, gusto mo ba ng partner na flexible at available o yung may sariling mundo pero buo ang prinsipyo? Alin ang mas kaya mong intindihin? Number three, pagdating sa komunikasyon at pananaw sa relasyon, karamihan sa mga single mom marunong makinig dahil sanay na sila sa pasensya, sa pag-uusap, sa pakikisama. Hindi sila impulsive sa pagdedesisyon kasi lahat ng kilos nila may kaakibat na epekto sa anak nila. Kapag sinabi nilang mahal ka nila, hindi iyon base sa kilig, kundi sa kabuuang obserbasyon nila sa ugali mo. Ibig sabihin, pasado ka hindi lang bilang partner, kundi bilang isang posibleng ama ng anak nila. Ang dalaga naman, mas expressive. Mas madali siyang magsabi ng nararamdaman niya. Mas sweet, mas clingy, mas romantic. Pero minsan, kulang sa lalim ang komunikasyon. May mga bagay siyang hindi pa nauunawaan sa relasyon dahil kulang pa sa karanasan.
Pero dito rin pumapasok ang ganda, ang posibilidad na sabay kayong matuto, sabay kayong lumago. Halimbawa, si James ay naging karelasyon si Bea, isang single mom. Sa umpisa, medyo awkward kasi hindi masyadong sweet si Bea. Hindi palaging may good morning text, hindi rin madalas magpa-cute. Pero kapag may problema si James, si Bea ang unang handang makinig. Hindi para magalit kundi para unawain. Sabi nga ni James, tahimik man siya pero ang lalim ng sinasabi niya kapag nagsalita. Mahalagang tanong, gusto mo ba ng partner na expressive at kilig-filled o yung reserved pero solid ang pang-unawa? Komunikasyon ba ang hanap mo o pakikiramdam? Number four, pagdating sa katatagan sa problema. Hindi mo pwedeng isnabin ang resilience ng isang single mom. Sanay siyang lumaban mag-isa. Walang kasiguraduhan ang bukas pero tuloy lang siya sa trabaho, sa pag-aalaga, sa pangarap. Kaya kung partner ka niya, aasahan niyang hindi ka magiging pabigat. Gusto niya kasama ka sa laban, hindi dagdag sa problema. Pero kapag naging partner ka niya, makikita mo kung gaano siya katatag sa buhay at paano ka niyang iangat kapag ikaw ay nanghihina. Ang dalaga naman, hindi lahat ay mahina, pero marami sa kanila ang naghahanap pa ng direksyon sa buhay. May mga dalaga na kapag tinamaan ng problema, umaasa muna sa parents o sa mga kaibigan. Pero may mga dalaga rin na matatag dahil bata pa lang ay natuto na silang tumayo sa sarili nila. Ang pagkakaiba lang kadalasan sa single mom, tested na. Sa dalaga, minsan dadaan pa lang sa test. Isang halimbawa si Nathan, isang O F W na nakarelasyon si Carla, isang single mom. Nang mawalan ng trabaho si Nathan sa abroad, hindi siya iniwan ni Carla. Siya pa ang nag-abot ng konting ipon para makaraos muna si Nathan habang naghahanap ng panibagong trabaho. Hindi siya nagreklamo, hindi siya nanghingi ng kapalit. Doon napagtanto ni Nathan, iba ang tibay ng babaeng napilitan ng maging matatag para sa anak niya. So ang tanong, gusto mo ba ng partner na kasalukuyang lumalaban o yung lumalaban habang ikaw ay pinapalakas rin? Number five, pagdating sa expectations sa relasyon. Ang single mom madalas straightforward. Hindi siya mahilig sa paasa kasi ayaw niyang sayangin ang oras niya. Gusto niya ng diretsong usapan. Kung seryoso ka, magpakatotoo ka. Dahil pag ikaw ang pinakilala niya sa anak niya, ibig sabihin buo na ang loob niya. Ayaw niyang pinapahaba ang walang patutunguhang relasyon. Ang dalaga naman, maaaring mas idealistic sa simula. Naghahanap ng perfect na love story, mahilig sa surprises, sa good morning texts, at sa mga pangakong matamis.
Pero dahil dito, minsan mabilis masaktan kapag ang expectations ay hindi natugunan. Mas mataas ang pangarap, pero minsan mas mababa ang tolerance. Halimbawa, si Jerome, isang simpleng empleyado, ay nakipagrelasyon kay Thea, isang dalaga. Sa una, okay sila. Sweet moments, madalas magkita. Pero nung nagsimula nang maging busy si Jerome sa bagong trabaho, nagsimulang magtampo si Thea. Naging demanding, doon nagkaproblema. Sa bandang huli, na-realize ni Jerome na kailangan niya ng partner na mas understanding sa real-life struggles. Ang tanong, gusto mo ba ng taong alam na agad ang gusto niya sa relasyon o yung unti-unti mo pang aalagaan habang natututo siya? Number six, pagdating sa pagpapahalaga sa oras at effort. Ang single mom, bawat oras ay mahalaga. Kung naglaan siya ng oras para sa'yo, ibig sabihin pinili ka niya kaysa sa ibang bagay na pwede niyang unahin. Kaya ang effort niya, hindi mo masusukat sa frequency, kundi sa bigat ng desisyon na sinamahan ka niya. Kapag kasama mo siya, alam mong totoo yon. Ang dalaga naman, mas may freedom sa schedule. Kaya mas madalas mo siyang makakasama, mas maraming bonding, mas maraming gala. Pero minsan, dahil nga maraming oras, hindi agad niya nakikita ang tunay na halaga ng bawat sandali. Nagiging routine, nawawala ang spark. Halimbawa, si Paolo, laging pinapadalhan ng kape si Clarice, isang single mom, kahit busy ito sa work. Kahit hindi araw-araw sila magkausap, alam niyang pinahahalagahan siya. Isang araw, bigla siyang sinamahan ni Clarice sa emergency nang walang tanong-tanong. Doon niya nakita ang isang oras na bigay ng single mom minsan mas mabigat pa kaysa sa sampung oras ng isang dalaga na laging available. Kaya tanungin mo ang sarili mo, gusto mo ba ng madalas pero minsan walang saysay o bihira pero puno ng bigat at halaga? Number seven, pagdating sa pagbuo ng pangarap at kinabukasan, single mom may anak na. Kaya kung pangarap ang pag-uusapan, kasama sa plano ang anak niya. Hindi lang ikaw at siya, kundi pamilya. Kaya kung ang gusto mo ay tahimik na simula, baka magulat ka sa bigat ng responsibilidad. Pero kung gusto mo ng instant pamilya, mas may direksyon ang relasyon. Ang dalaga, mas malawak pa ang canvas, mas open sa bagong plano, mas flexible sa gusto mo, at mas kayong dalawa ang magbubuo ng lahat mula sa simula. Pero dahil nga wala pa siyang naranasan na ganun kabigat, pwedeng magbago ang takbo ng plano sa paglipas ng panahon. Halimbawa, si Ken ay may simpleng pangarap na magtayo ng sariling bahay. Nakarelasyon niya si Faith, isang dalaga. Sa simula, game si Faith.
Pero nung dumaan na sa sakripisyo, pagtitipid, overtime work at konting lay low sa gala, nagsimulang magreklamo si Faith. Hindi niya pa pala kaya ang ganong klaseng sakripisyo. Sa kabilang banda, nang makilala ni Ken si Mina, isang single mom, siya mismo ang unang nagtabi ng pera para sa kinabukasan nila. Tanungin mo sa sarili mo, gusto mo ba ng taong kayang sumabay sa bigat ng kinabukasan o ng taong sabay mong bubuuin pa lang ang pangarap? Sa dulo ng lahat ng ito, hindi tungkol sa kung sino ang mas maganda, mas sexy, mas sweet o mas kilig. Ang tunay na tanong, sino ang mas kayang mahalin ka sa paraang kailangan mo? Hindi lang ngayon, kundi habang buhay. Pareho silang may ganda, may hirap, at may saya. Depende sa kung anong klaseng pagmamahal ang hinahanap mo at anong klaseng tao ka pagdating sa commitment. Hindi sukatan ang pagkakaroon ng anak o pagiging dalaga. Ang mahalaga ay kung anong klaseng puso ang meron siya at anong klaseng pagmamahal ang kaya niyang ibigay. Kaya bago ka magdesisyon, kilalanin mo muna hindi lang ang status niya, kundi ang kalaliman ng pagkatao niya. Doon mo makikita hindi kung sino ang mas masarap magmahal, kundi kung sino ang mas karapat-dapat sa pagmamahal mo. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.